Ipinapakita ng kasaysayan na ang mga power structures ay kadalasang hindi natatakot sa mga hukbong lumalaban sa kanila. Pero natatakot sila sa mga individual na tahimik na nag-iisip na lampas sa abot ng sistema. Bahagi ng mga individual na ito ang mga self-educated introvert na pinaka nagpapabagabag sa mga elite. Hindi sila sumisigaw sa lansangan o naghahanap ng pagpapatibay mula sa mga institusyon. Sa halip, sila ay naglalaho sa kanilang pag-iisa, kumakalap ng kaalaman ayon sa mga sariling pamantayan at bumabalik na may dalang karunungan na hindi nabibili, hindi mahuhulaan at hindi makokontrol. Ang mismong pag-iral nila ay isang tahimik na banta sa otoridad sapagkat pinatutunayan nila ang isang bagay na hindi maaaring hayaan ng mga makapangyarihan na paniwalaan ng masa, na ang tunay na mastery ay hindi nangangailangan ng pribilehiyo. Narito ang mga malalim na dahilan kung bakit kinamumuhian ng mga elite ang mga self-educated introvert. Number one. Ang hindi makontrol na kaalaman. Para sa mga elite, nagsisimula ang kontrol sa kaalaman. Gumagawa sila ng mga institusyong nagsasala ng mga itinuturo. Sila ang nagtatakda kung alin ang katanggap-tanggap na katotohanan at alin ang mga ipinagbabawal. Ang mga unibersidad, paaralan at mga guro ay nagiging mga extension ng sistema. Hinuhubog ang mga tao upang mag-isip sa loob lamang ng ligtas na hangganan. Ngunit binabasag ng mga self-educated introvert ang tanikala. Ang kanilang kaalaman ay nagmumula sa malayang kuryosidad, pribadong pananaliksik at pagtangging tanggapin lamang ang mga itinuturo. Binabasa nila ang mga ipinagbabawal na libro, sinusundan ang mga hindi karaniwang nag-iisip, at sinusukat ang karunungan ayon sa sarili nilang panloob na pamantayan. Ang ganitong kalayaan ay nagdudulot ng mga kaalamang hindi mahuhulaan at hindi makokontrol. Para sa mga elite, ang hindi mahulaan ay mapanganib, sapagkat ang isang pinalayang isipan ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na mag-isip para sa kanilang sarili, na unti-unting magpapaguho sa pundasyon ng controlled learning. Number two. Tahimik na pag-aaklas. Ang pag-aaklas ay kadalasang maingay, puno ng mga bandila, talumpati at komprontasyon. Bagamat makapangyarihan, madali lang para sa mga elite na tukuyin at durugin ito. Ngunit ang mga self-educated introvert ay nagsasagawa ng ibang uri ng pag-aaklas. Tahimik, nakatago at pangmatagalan. Lumalayo sila sa propaganda, lumalaban ng walang eksena at iniaalay ang sarili sa panloob na paglago kaysa sa pampublikong mga papuri.
Ang kanilang pag-aaklas ay hindi sinusukat sa ingay, kundi sa katahimikan. Hindi sa harapang pagtutol, kundi sa pagtanggi. Para sa mga makapangyarihan, ito ay lubhang nakakabagabag, sapagkat ang katahimikan ay hindi maaaring parusahan. Ang sistemang nakasanayan na lumaban sa maiingay na mga kaaway ay walang pananggalang laban sa pag-aaklas na walang iniiwang bakas, ngunit patuloy na lumalakas ng palihim. Number three, ang immunity sa indoctrination. Ang bawat imperyo ay nakasalalay sa indoctrination. Inuulit ng mga elite ang mga narrative hanggang sa ito ay tumatag na parang katotohanan. Itinuturo ito sa masa sa pamamagitan ng media, edukasyon at kultura upang tanggapin nila ng walang tanong. Ngunit ang mga self-educated introvert ay likas na mapagduda. Hindi sila basta-basta tumatanggap ng mga impormasyon. Sinusuri, hinihiwa at dinudurog nila ang bawat pahayag. Kapag mababaw ang dating, tinatanggihan nila ito. Kapag taliwas sa lohika, ibinubunyag nila. Sa ganitong paraan, sila ay nagiging immune sa propaganda, immune sa ilusyon ng kolektibong katotohanan. At ang pinaka nakakatakot para sa mga elite ay ang nakakahawang nature ng immunity na ito. Kapag may isang tao na tumangging maindoktrina, ipinapakita niya sa iba na maaari rin nilang gawin ito. Number four, ang mapanganib na lalim ng pag-iisip. Ang mababaw na pag-iisip ay ligtas para sa mga elite. Tinitiyak nito na nananatiling buo ang mga ilusyon. Ngunit ang mga self-educated na introvert ay nakaprogram upang sumisid ng mas malalim. Hindi sila basta-basta nagmememorya, nagtatanong sila. Hindi sila basta nanunood, sinusuri nila. Sinusundan nila ang mga ideya hanggang sa ugat. Hinuhubaran ang mga anyo hanggang sa matira ang ubod. Sa paggawa nito, nabubunyag ang mga nakatagong motibo, lihim na estruktura, at marurupok na pundasyon ng kapangyarihan. Umaasa ang mga elite sa ilusyon, ang ilusyon ng pagiging nakakataas, ilusyon ng pangangailangan, ilusyon ng kontrol. Binabasag ng lalim ang ilusyon, kaya't ang mapagnilay-nilay na isipan ng isang introvert ay mas mapanganib kaysa sa isang hukbo, sapagkat ito ay nakakita ng mga bagay na hindi nila nais ipakita. Number five, ang mirror effect. Marahil ang pinaka-unbearable na katangian ng mga self-educated na introvert ay ang kanilang hindi sinasadyang kakayahan na magsilbing salamin. Ang kanilang karunungan na hinubog ng walang pribilehiyo o pahintulot ay nagsasalamin sa kawalan ng laman ng elite superiority. Ang kanilang pag-iral ay naglalantad ng panlilinlang ng status na ang mga titulo, kayamanan at koneksyon ay hindi otomatikong nagbubunga ng lalim. Kahit hindi sila direktang umaatake, ang mismong pagkatao ng mga introvert ay nakakadisturb sa mga makapangyarihan.
Ang isang self-educated thinker ay nagpapatunay na ang mga elite ay hindi likas na mas marunong, kundi mas nakaposisyon lang sila. Ang salaming ito ay pumipilit sa mga elite na harapin ang sarili nilang fragile na katahimikan. At ang pagkamuhi ay umuusbong hindi mula sa sinasabi ng mga introvert, kundi mula sa mga hindi komportableng katotohanang tahimik na ibinubunyag ng kanilang presensya. Number six, ang pagtanggi na sambahin ng mga credentials. Ang lipunan ay nakaayos sa paligid ng mga credentials, diploma, posisyon, parangal at ranggo. Ang mga simbolong ito ay nagsisilbing sandata ng kontrol na nagpapaniwala sa mga tao na ang authority ay pag-aari lamang ng mga may sertipikasyon. Ngunit kapag ang isang self-educated introvert ay nagsalita ng may linaw at karunungang mas malalim kaysa sa sino mang eksperto na may titulo, bumabagsak ang ilusyon. Ang kanilang pananaw ay hindi nakamit sa pamamagitan ng titulo, kundi sa disiplina at malalim na pagninilay. Ang pagtangging yumuko sa altar ng mga credentials ay naglalantad sa marupok na kalikasan ng hierarchy. Pinatutunayan nitong ang karunungan ay hindi pag-aari. Maaari itong makamtan ng sino mang handang magsikap at maghanap nito ng taos-puso. Para sa mga elite, ito ay isang uri ng blasphemy, sapagkat ibinubunyag nito na ang kanilang hierarchy ay isang palabas lamang. Number seven. Ang takot sa unreachable na isipan. Upang manipulahin ng mga tao, kailangang mahulaan ng mga elite ang kanilang galaw. Ang marketing, propaganda at politika ay nakasalalay sa kakayahang basahin ng isip ng mga tao na parang bukas na aklat. Ngunit ang mga self-educated na introvert ay hindi mabasa. Ang kanilang katahimikan ay sinadya. Ang kanilang panloob na mundo ay mahigpit na binabantayan. Kaunti lamang ang ibinubunyag nila tungkol sa kanilang pinakamalalim na iniisip at itinatago ang pinakamapanganib na pananaw sa lugar na walang sino mang makakapasok. Dahil dito sila ay imposibleng manipulahin. Para sa mga elite, ang kawalan ng kakayahang pasukin ang isipan ng tao ay nakakabingi, sapagkat ang kontrol ay lumalago sa pamamagitan ng pagpasok. Ang hindi maabot na isipan ay hindi mapapasuko, at ang mga introvert sa kanilang likas na anyo ay mga kuta na hindi madaling masakop ng iba. Number eight, ang hindi matitinag na pag-iisa. Ang paghiwalay ay isa sa pinakamatandang sandata ng kapangyarihan. Ang mga sumasalungat ay inihihiwalay sa pag-asang masisira sila sa pag-iisa. Ngunit ang pag-iisa, sa halip na wasakin ng mga self-educated na introvert, ay lalo pa silang pinapalakas. Ang katahimikan ang nagiging guro nila at ang pag-iisa ang kanilang santuario. Sa pag-iisa, lumalalim ang kanilang kaalaman, tumatalas ang kanilang pananaw at dumadami ang kanilang lakas.
Ang bagay na dapat sana ay parusa ay naging pagkain sa kanilang kaluluwa. Ang immunity na ito sa paghiwalay ay kumikitil sa isa sa pinakamabisang kasangkapan ng mga elite. Paano mo mababasag ang isang taong namumunga sa katahimikan? Paano mo dudurugin ang isang taong lumalakas sa mismong kondisyong idinisenyo upang pahinain siya? Ang pag-iisa ay nagiging kakampi ng pag-aaklas at nawawala sa mga elite ang kanilang kontrol. Number nine, ang potensyal na impluensya. Natatakot ang mga elite sa impluensyang hindi nila matunton o mapatahimik. Ang mga self-educated na introvert, bagamat madalas hindi napapansin sa karamihan, ay nagtataglay ng napakalakas na impluensya. Nag-uukit sila ng mga ideya ng tahimik sa pamamagitan ng salita, pagsusulat at mismong presensya. Ang mga ideyang ito ay kumakalat, unti-unting gumigising sa iba. Hindi tulad ng maiingay na pinuno na madaling puntiryahin, ang mga introvert ay nagpapalaganap ng katotohanan sa paraang hindi mapapahinto. Ang isang ideyang ibinulong sa isang sulok ay maaaring makarating sa buong bansa. Ang isang librong binasa sa pag-iisa ay maaaring magpasiklab ng rebolusyon ng pag-iisip. Ang impluensyang walang muka ay ang pinakadelikadong uri, sapagkat hindi ito mapipigilan. Ito ang dahilan kung bakit ang tahimik na tinig ng isang self-educated na introvert ay higit na kinatatakutan kaysa sa libo-libong talumpati ng mga rebelde. At number ten, ang patunay na mapapalitan ang mga elite. Sa ugat ng pagkamuhi ng mga elite ay nakatago ang pinaka-devastating na katotohanan na pinatutunayan ng mga self-educated na introvert na hindi kailangan ang mga elite. Ipinapakita nila na ang mastery, pananaw at karunungan ay hindi nakatali sa pribilehiyo, kundi sa tiyaga at panloob na lakas. Ang buong alamat ng pagiging nakakataas, ang kwento na tanging ang piling iilan lamang ang maaaring mamuno ay gumuguho sa kanilang presensya. Kapag napagtanto ng mga karaniwang tao na maaari nilang makamit ang kadakilaan ng walang pahintulot, magsisimulang mabasag ang imperyo ng mga elite. Ito ang dahilan kung bakit ang mga introvert ay hindi lamang hindi gusto, sila ay kinatatakutan. Sapagkat sila ay buhay na patunay na ang sistema ay walang hanggan, na ang kapangyarihan ay hindi ganap, at na ang alamat ng pagiging hindi mapapalitan ay isa lamang kasinungalingan. Madalas alalahanin ng kasaysayan ang mga mananakop, hari at pinuno, ngunit ang madalas nitong kalimutan o sinasadyang itago ay ang mga tahimik na pag-aaklas ng mga nag-iisip na tumangging yumuko.
Ang mga self-educated na introvert ay hindi maiingay na rebolusyonario, ngunit ang kanilang katahimikan ay may dalang sariling rebolusyon. Binabasag nila ang mga ilusyon, nilalabanan ang mga indoktrinasyon, at namumunga sa pag-iisa. Taglay nila ang kaalamang hindi maaaring ariin at ibinubunyag ang mga katotohanang hindi maaaring patahimikin. Ito ang dahilan kung bakit palaging kinamumuhian ng mga elite ang mga tulad nila. Hindi dahil pinamumunuan nila ang mga hukbo, kundi dahil pinamumunuan nila ang mga isipan. Hindi dahil sumisigaw sila, kundi dahil bumubulong sila. At kapag ang bulong ay naipasa sa sapat na tao, kaya nitong yugyugin ng mga imperyo hanggang sa bumagsak. Ang mga self-educated na introvert ay nagpapaalala sa atin ng isang mapanganib na katotohanan. Ang tunay na kapangyarihan ay kailanman hindi tunay na pag-aari ng mga nasa palasyo, kundi ng mga taong binabantayan ang kanilang panloob na mundo at tumatangging magpadaig. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Marie Delightworker. Sabi niya, "Good evening po Sir A P. Wala na yung may crush sa akin, may iba na. Hindi raw kasi ako mabasa kung ano ang nasa loob ko. Di rin naman siya kawalan sa akin. Salamat po Sir A P. Ingat po palagi at God bless always." Sabi naman ni Pilipinas Update, totoo yan. Ibang-iba pag ang crush e isang introvert. Sabi naman ni Gunpla Addict, relate na relate ako dito. At ayon naman kay Leia Granil, Sir A P, kasalukuyang nangyayari sa akin yan sa ngayon. Nakikita ko ang mga kilos at galaw niya. At shoutout din kila Lorena Bintas, Pelikulang Pinoy, Kalayaan Kapayapaan, Annalyn Granada, Arkitakot, Ramlat, Mercy Tombaga, Jola Short Video, Junjun Perang, Kati, at kay Michael Magsanay. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit ang mga introvert ay nagiging mga secret obsession ng mga taong may crush sa kanila? Panoorin mo sa video na to.